Etong si Bamban Tarlac Mayor Guo abay pinagsabihan ni Senador Legarda na bumalik na lamang sa China kung siya naman pala ay isang Chinese. May buong detalye si Bombo J C Galvez.
Pinagsabihan ni Senadora Loren Legarda sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na bumalik na lamang sa China kung siya naman pala ay isang Chinese. Ayon kay Legarda, kung ang alkalde ay hindi naman Pinoy at nagpapanggap lamang sa harap ng mga tao, ay bumalik na ito sa kanyang bansa. Iginit pa ng senadora na dapat silang kumbinsi ni Guo dahil gusto rin naman nilang maniwala sa mga sinasabi nito. Paulit-ulit na lamang kasi sa pagdinig ang kwentong isinasalaysay ni Mayor Alice kung saan sinabi ni Legarda na tila scripted ang mga pahayag nito sa Senado at sila mga senador ay sinusubukan nilang tulungan si Guo sa pamagitan ng pagpapaalala sa detalye ng kanyang kabataan. Pinagsalita naman ng Chinese Fukien ni Legarda si Mayor Alice habang pinakikwento ito tungkol sa kanyang ama, ang pamilya ng kanyang ama sa China at kung taga saan sila sa China. Nag-ugat ang pagpapasalita sa alkalde ng Chinese dahil hindi ito makapagsalita ng dire-diretsong Kapampangan. Gayon ang sinasabi nito ay pinanganak, lumaki at naghanap buhay ito sa Bamban, Tarlac.
Uh, what Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin?
I can speak Fukien po.
Okay, speak in Fukien now.
Um, bo.
More. Tell us more about your life in China.
Um, wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po.
Tell us about your life in the Philippines and your, tell us about your family in China in Fukien.
Ah, family ko po in China.
No, in Fukien. Please tell us about your father uh, who's from China and he visits you, used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you uh, from China uh, in Fukien? We have interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little.
Ah, yes po. Um, 我的老爸 um, 对大陆来。
Continue.
Um, 我毋是，我毋是中国人，我是菲律宾人。
If you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. Parang scripted.
Gayunpaman, iimbita naman sa susunod na pagdinig ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac dahil isa ito sa mga nag-endorso kay Mayor Alice at posibleng nakakaalam sa pagkakakilanlan nito. Ipatatawag din ang midwife na nagpaanak sa alkalde, ang barangay chairman sa lugar kung saan makikita ang farm nito, mga suki na pinagbebentahan niya ng kanyang babuyan at mga tauhan ng kanyang farm.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!